Welcome to Amore Vlogs. So ngayon guys, nagluto tayo ng pansit canton guys. So tatlong pansit canton tong pinakukuluan natin guys. So kitang-kita niyo yung pinakukuluan natin pansit canton. So iniisip ko pa guys kung magluluto ko ng nilagang itlog, iteterno ko dyan sa pansit canton. Tapos lalagyan natin ng Vienna sausage guys. No? Yan, dali lang ah. So ito na nga, iniisip ko pa. I-steam ko lang yung Vienna sausage dito guys. Sa ano. Ayan. Pasensya na may mga nagpupukpukan dito dahil kasi nga may ginagawang bahay guys. So malapit nang maluto tong ating pansit canton guys. Konting-konti na lang luto na siya. Yan. Yan. Hayaan lang natin siya. Tapos maglalaga naman tayo ng itlog. Maglaga naman tayo ng itlog guys. Ito yung ating itlog. Yan. Laga tayo ng itlog. Itlog na kabontingan. So dito na lang tayo maglalaga ng itlog guys. Dito sa yung lutuan natin guys na binili natin, di ba? Yung binili nating lutuan. So kuha lang tayo ng tubig para lagyan natin ng yan. Lagyan natin yung lutuan natin. So napakabilis lang magpakulo ng tubig dito guys. Sobrang bilis lang yan. As in, ang bilis lang. So yan. So takpan lang natin guys. At kukulo na yan maya maya. Tapos ito nga yung okay na itong pansit canton natin. So i-drain na natin yung ating pansit canton. Kuha lang tayo ng so yan, mainit pa. Ay, mamaya na natin siguro. I-drain na ba natin o mamaya na? Ah, pwede na natin i-drain, no? Init guys, wala tayong ano. Napakainit. Siguro kahit hindi ko na i-drain, hindi, kaya lang kadiri pag hindi mo dinrain. Walang kwenta yan, parang may sabaw-sabaw, di ba, kadiri? Tapos, kasi wala tayong pot holder guys, grabe. Oh, ang init. Yan.
Wala pa kasi tayong mga gamit, guys. So, ano natin, drain natin dito yung pancit canton. So, ito na yung ano natin, guys. Ito na yung ating brunch. Ayun na ang ating muna yung tanghalian, guys, no? Hindi muna tayo magsasaing, guys. Ito na muna kainin natin. So, mamaya na tayo magla-lunch. Siguro mga bandang alas 2 na lang. Doon na tayo magsaing. So, ito muna yung kakainin natin, guys. Dahil kasi nga, busy-busyhan nga tayo. So, kumakain lang tayo ng panandalian. So, nagigilty na nga ako sa mga pinaglalamon ko dahil kasi hindi na talaga healthy itong mga pinagkakain natin. Araw-araw tayong pansit canton. No? Pero pag nakabawi-bawi naman tayo, guys, so magluluto tayo ng pangmalakasan ng mga tilapia, ganun. Pag may time tayong mamili, at kung meron tayong budget. <laughs> Yun ang tanong, di ba? Kung may budget. No? So ngayon,
May budget naman, parating pa lang.
titiis muna tayo sa ganito, guys, no? Kasi kailangan natin kasing magtipid, no?
Tipid mode.
Dahil wala na po si Santa Claus. Dahil di na po tayo mabibigyan ni Santa Claus.
Tipid mode.
So, yan, didrain natin. So, medyo na-overcook yung pansit canton natin, guys. Yung canton. Yung noodles. Ang bilis palang umano nito, no? Yung Top Mama, guys, talagang subok na subok ko na talaga tong gamit ng Top Mama. As in talaga yung induction cooker ko, guys, sa bahay. Magto 2 years na yun, o 2 years na siya. Yung Top Mama na yun, na gamit ko dun. As in talagang napaka reasonable yung price niya, tsaka at the same time, talagang maganda yung paggagawa. Hindi siya yung kapares ng ibang mga nabibili na China-China, di ba? Na hindi ka magagaranteed na matayo siya, na talagang pangmatagalan na gamit. Kasi minsan yung ibang mga binibili natin, guys, mura nga pero within a month, di ba? O ganun, swerte na kung 1 year. 1 year tumagal yun na gamitin mo.
So, na-overcook talaga guys yung ano. Na-overcook siya talaga. Yung pasta natin. Ayan. So, lagay natin siguro siya sa plato. Doon natin aanihin o doon ulit sa rice cooker. Parang gusto ko ulit doon sa rice cooker na lang guys kumain kasi mas ano. Mas okay dito. Hindi siya matatapon. Yan. So, yan. Sinabon muna natin. Babanlawan natin mamaya. So, nahugasan na nga natin yung ating rice cooker. Tapos, bubuksan na natin itong ating mga seasoning doon sa ating pansit canton. Kasi ito, dinrain na natin, di ba? So, isasali na natin siya dito, guys. Isali na natin siya dito sa rice cooker. Yan. Medyo, ang pangit pala pag na-overcook yung pasta ng pansit canton. Kaya huwag nyo i-overcook, guys. So, ito, kumukulo na rin yung aming mga betlogs. Yan. So, patayin ko na rin. Kumukulo na siya, guys. Yung dalawang itlog na pangmalakasan. So, bubuksan na natin tong ating mga spices, mga seasoning. So, lagay na natin. No? Lagay na natin ang ating mga toyo. Yeah. Panawid gutom lang to guys, as in talaga. Pero hanggat maaari guys, kung maiiwasan nyo na kumain ng pansit canton, huwag nyo ng ano. Okay lang naman, kasi wala nga tayong makain guys. Ito lang yung available. Diba? Wala tayong tinapay na. Kain ko na yung tinapay na pinambili ko kagabi. So, hindi tayo nag-dinner kagabi guys. So, yung pandesal lang. Kasi may nagpabili ako ng pandesal. So, napanood nyo ba yung iba kong vlog guys? Panoorin nyo yung namili ako sa Dali. Dahil sobrang mura talaga guys yung mga napamili ko. Ang dami ko na rin napamili. Pero siguro kung talagang mababudget nyo pa yung 1.5 nyo, mas marami pa doon sa mga pinamili ko. Mas marami pa doon sa mga pinamili ko yung mga mabibili nyo guys. So, tansyahin nyo na lang yung mga gusto nyo bilhin doon. Kung mag-grocery kayo. Kasi marami talaga ako nakikita na nagba-vlog, na namimili doon sa Dali guys. Ang dami nilang nabibili. No? Okay na kaya itong itlog guys? Pangmalakasan na ba yung itlog? Hindi ko alam kung pangmalakasan na itlog guys eh. Yun. So, haluin natin guys. Ito na naman yung mahiwagang ano ko guys. Yung aking mahiwagang kutsarang napakalaki. Pero hindi ganito kasing laki yung bunganga ko guys ah.
So, sana makabili na ako ng tripod, no? Kung papalarin, makabili na ako ng tripod. Kasi ang hirap mag-vlog, guys. Na ganito, nahawak mo yung cellphone. Hindi ka maka, ano, o katulad niyan, di ba? Nahalo natin, biglang kumakalawa, no? Kumakaliwa yung rice cooker. So, ayan, ganyan. Tapos, pag ano ng itlog, kaya kumukulo na itlog. Pag ano ng itlog, balatan natin. Malagay natin yung itlog dun sa ating ano. Sana okay na yung itlog. Sana okay siya, no? Yung itlog. Tingin nyo okay siya? Tingin nyo lang okay yung itlog. Ay, shucks. Dagdagan ko lang ng konting tubig, guys, para maano. So, yun, ready na lahat. Ready na. So, kulang na lang talaga yung itlog. Yan. Tapos, yan. So, nilagay natin yung strainer dito, guys, sa pinakukuluan natin itlog. Dahil kasi, i-ano ko, i-boil ko yung ano, i-steam ko lang yung Vienna sausage, guys. I-steam natin para uminit.
Ayan.
So, binubuksan natin yung Vienna sausage, guys. I-steam lang natin yung Vienna. Yan. Buksan lang natin yung Vienna sausage. So, ito yung Vienna Virginia, yung tatak nung ano yung Vienna sausage na binili natin sa Dali. So, tikman natin, guys, kung masarap tong Vienna sausage na to. Pag masarap, bili pa tayo ulit nitong ganito. So, ito na nga, bukas na. So, kumukulo na nga yung ating itlog. So, i-steam lang natin yan dyan, guys. Steam lang. Diba? Steam. Yan, di ba? Ganyan lang, guys. Steam lang. So, papatayin ko na yung ano, guys. Patayin na natin yung saksakan. Dahil kasi mainit na naman at luto na yung itlog. So, iinit na rin tong Vienna sausage natin. Dahil yan, oh, tinan mo, maano na. Oh, guys. Ganyan lang yan. Diba? So, ito nga, ready na. So, pag ano, babalatan na rin natin yung itlog. Ayan. Buti na lang nakabili tayo ng ganito, guys, no? Malaking tulong at nakakaluto tayo ng medyo-medyo. So guys, tinikman ko yung Vienna sausage. Ang sarap ng Virginia. Talagang di ako nagkamali talaga, guys. Kasi yung Virginia product talaga, masasarap talaga, guys, no? Kasi dun yung parang warehouse sa amin ito eh, sa Pasig, yung Virginia product. May mga sausages yan eh. May mga tocino rin sila, alam ko eh. Pero search nyo talaga, guys, maganda. Maganda at masarap to, guys. Ang sarap. Oo, walang biro, ang sarap. Ayan, tinikman ko na nga yung isa eh. So, steam lang natin. Patuloy natin yung pag-steam.
Kasi ito na yung itlog guys, no? So, ano lang natin siya ng tubig. Babalatan natin. So, ito na nga guys, nabalatan na natin yung itlog guys. Yan, ang ganda ng pagkaluto talaga guys ng itlog doon. Grabe to. So, ilagay na nga natin ang ating Vienna sausage ng Virginia na binili natin sa Dali guys. Ayan na. So, ready na tayong lumapang ngayon guys. Ito na. Kakain na tayo guys. Kakain na tayo. Kakain na tayo. So, lalapang na tayo guys. So, ito na nga. Ayan na ang ating pangmalakasan. Grabe to. Tindi, no? Ayan. So, tikman na natin. Sarap, oh. Ang sarap. Ang sarap ng pansit canton, Vienna sausage at itlog. Ang sarap. Tapos ang itlog. Diba? Simpleng-simple lang to, guys. No? So, bibili pa tayo ulit ng Vienna sausage na yun. Masarap pala yung Vienna sausage nun, guys. Masarap yung Vienna sausage. Tsaka check ko rin guys yung price nun. Hindi ko kasi na-check yung kung magkano yun. Yung Virginia. Hindi ko na-check. Sarap oh. Grabe oh. Sarap ng itlog. Sarap. Tapos itlog. Ano lang to, yung pansit canton guys, tatlong supot to. Tatlong pack yung pansit canton. Tapos yung original siya. Sarap. Ako yung pansit canton, gustong gusto ko pag mainit talaga siya guys. So yun na ang ating almusal, babu.